Kalaboso ngayon ang isang dating overseas Filipino workers OFW sa Taiwan makaraang masamsaman ng 8 kilo ng umano'y imported na shabu na nagkakahalaga ng 50 to 55 million 200,000 pesos kasunod ng kontroladong delivery operation dakong alas 8 kagabi sa Barangay Hugo Perez sa bayan ng Trece Martires. Base sa report ng PDEA Pampanga Provincial Office, dito kay Director General Moro Virgilio Lazo, kinilala itong nahuling suspect na si Michael Florendo, 36 years old, isang binata at dating OFW, residente naman ng Golden Horizon Country sa Barangay Hugo Perez sa Trece Martires, Cavite. Sinabi ng mga operatiba na dumating ang package sa naglalaman ng crystal meth o shabu sa Port of Clark noong December 17, 2023. Ayon sa mga operatiba ng PDEA, ang mga parsela umano na naglalaman ng mga illegal na droga ay nagmula pa sa Long Beach sa California, USA at ay pinadala dito kay Florendo. Ang pagkakatuklas umano ng mga ipinagbabawal na gamot ay nagtulak sa PDEA para maglunsad ng isang malakihang operasyon. Ang operasyon ay sinagawa ng pinagsanib na pwersa ng PDEA Pampanga Provincial Office, PDEA Clark, Bureau of Customs Port of Clark, PDEA Cavite at lokal na pulisya. Ang mga na-recover na illegal na droga ay ipapasa ngayon sa PDEA Region 3 Laboratory Section na para sa forensic examination. Pansamantalang nakakulong si Florendo sa PDEA Region 3 Jail Facility sa San Fernando, Pampanga. Ito ay isang non-bailable offense ng Section 4 Importation of Dangerous Drug Act of Republic Act 9165 ang isasampa naman dito kay Florendo. Para sa MBC Network News, ako sa RS23, Edwin Duque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Problemado ngayon ang maraming magsisibuyas sa Nueva Ecija. Ito'y dahil na nagsimula ng manira ang kinatatakutang mga army worm o kung tawagin ay harabas. Uod sa marami ayon kay Mang Amang Ramos at si Ginang Jas Villen, apektado ang maraming mga nagtanim ng sibuyas sa Barangay Vega, Ariento, Bantog at San Fernando, kasama ang Barangay Antipolo at iba pang mga karatig barangay tulad ng Tugatog at Kaingin. Matatandaang nito lang nakalipas na linggo, nagreklamo ang maraming magsisibuyas dahil sa ang ilan sa kanila ay hindi tumubo ang buto, gayon din kung tumubo man ay nabansot. Sa ngayon, mas kinatatakutan nila ang paninira nitong mga army worm na ito dahil maliit pa lamang ay kinakain na ang mga daon at malabong lumaki pa ito sa laki ng pinuhunan ng mga magsisibuyas. Sa bawat isang ektarya, 10 lata ng sibuyas o binhi ang kinakailangan. Sa bawat isang lata, nagkakahalaga ito ng 10,000 Ibig sabihin, sa isang ektarya, sa binhi pa lamang namumuhunan na ng 100,000 pesos ang mga magsisibuyas. Malaking dagok ito sakaling magtuloy-tuloy ang paninira ng mga army worm na ito. Lalo pat ngayon ay El Nino o tagtuyot, tag-init. Mas mahirap din daw kung ang mga tanim nila ay sisirain lamang ng mga uod na ito. Malaking puhunan at sa ngayon, pinangangambahan nga ang sinasabing tagtuyot. Ang uod daw kasi lumalabas yan kapag mainit na mainit ang panahon at kapag umuulan naman, dito sila lumalabas at kumakain ng mga dahon. Pero sinabi nga ng PAGASA, sa ngayon matinding tag-init ang daranasin ng ating bansa. Para sa MBC Network News, ito si RH25 Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Dinoble na ng Mangaldan PNP ang paghigpit na ipinatutupad na security initiatives alinsunod na rin sa direktiba ni Mangaldan Mayor Bonafide de Vera Parayno upang matiyak na crime-free municipality lalo na ngayong Kapaskuhan at Bagong Taon. Naglabas ang Mangaldan PNP sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Roldan Kabatan, ang OIC Chief of Police ng Bayan, ng mga epektibong crime prevention tips para sa publiko ngayong holiday season. Ilan sa mga ito ang huwag magpo-post sa social media kung aalis ng bahay, pagtitiyak na sarado ang pinto at bintana ng tahanan, pag-iwas sa pagsusot ng mamahaling mga alahas at pagdadala ng malaking halaga ng pera, tiyaking nakalock ang sasakyan, pumarada lamang sa maliwanag na lugar at huwag iwan ang mahalagang gamit sa loob ng sasakyan. Ipinatutupad na ngayon ng Mangaldan PNP ang Oplan Ligtas Pasko sa pamamagitan ng pagtatalaga ng mga pulis sa Mangaldan Public Market, Public Plaza at sa mga paligid ng simbahan kung saan ginaganap ang simbang gabi or Misa de Gallo. Dinoble na rin ni Kabatan ang bilang ng mga pulis na nagpapatrolya sa mga lansangan upang hindi na maulit ang nangyaring pamamaslang kay Poblacion Barangay Chairwoman Tonet Murillo na kalilibing lamang noong nakaraang linggo. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, RH38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao. 17 combatants ng BIFF Local Terrorist Group, Karialan Faction, ang panibagong sumuko sa Police Regional Office 12 sa General Santos City. Formal silang iniharap ng pamunuan ng Regional Intelligence Division 12 led by Police Colonel Abubakar Mangelen Jr. sa isinagawang surrender ceremony sa Pro 12 Tumbler General Santos City. Kasama isinuko ng mga former BIFF ang dalawang units ng anti-tank rocket-propelled grenade o RPG kasama ang dalawang bala nito. Isang unit ng homemade Barrett 50 caliber sniper rifle, tatlong units ng caliber 45 pistol at isang PNP property Glock 9mm pistol. Inihahanda na ang 17 upang maka-avail sa Government Peace Initiative Funds, ito'y sa pamamagitan ng ECLIP.
Malugod namang tinanggap ni Pro 12 Police Regional Director Police Brigadier General Jimili Macaraeg ang 17 former BIFF Karialan Faction na ngayoy mamumuhay na na mapayapa at katuwang na rin ng pamahalaan para sa posible pang pagsuko ng kanilang makasamahang nasa kabundukan. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.